Gusto mo ng real talk? O eto, sapul kung sapul. Walang nagbabago sa buhay ng taong laging naghihintay. Naghihintay ka ng tamang panahon? Eh, paano kung wala talagang tamang panahon? Kung hindi mo sisimulan ngayon, ang totoo, ang daming gusto ng magbago, pero ayaw nilang isuko ang luma. Gusto ng maayos na buhay, pero ayaw magbago ng ugali. Gusto ng peace of mind, pero toxic pa rin ang pinipili. Gusto ng pera, pero ayaw magbanat ng buto. Gusto ng resulta, pero ayaw ng proseso. Kaya huwag kang magtataka kung bakit paulit-ulit ang problema mo, kasi paulit-ulit ka rin sa maling diskarte. Real talk to ah, hindi lahat ng bagay kailangan mo. Pero kung gusto mo ng mas maayos na buhay, baka kailangan mo ay disiplina, hindi drama, hindi aksyon, hindi arte. Hindi mo kailangan ng simpatya, ang kailangan mo, sarili mong paniniwala, at kung walang maniniwala sa'yo, ayusin mo yung sarili mo hanggang wala ka nang kailangan patunayan.